Sa panayam ng talent manager, vlogger na si Ogie Diaz, nausisa si Marco Gumabao kung ano na ang nangyari sa barkadahan nilang tinatawag na Nguya Squad. Ang Nguya Squad ay kinabibilangan nina Marco Gumabao, Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, Ria Atayde, Khalil Ramos, Gabbi Garcia, Patrick Sugui, Ariel Garcia, Dominic Roque, Joe Vargas, at Bianca Yanga. Inamin ng aktor na talagang nagkaroon ng problema sa pagitan ng kanyang mga kaibigan sa Nguya Squad, na nagresulta sa paghihiwalay ng landas ng mga ito. Ako kasi hindi ako nakikisama sa nga problema-problema ng mga kaibigan. Of course, nagkaroon ng falling out between sa kanila. I mean, normal naman ata sa magkakaibigan yon, pagbabahagi ni Marco. Sa kabila ng hindi pagkakaunawaan ng iba niyang mga kaibigan, ay sinabi niyang wala raw siya sa posisyon para magsalita sa mga ito, pero ako sa totoo lang, hindi ako nakikialam sa kanila. Wala akong problema sa kahit sino sa kanila. It's not also my position to talk about it, pero hindi naman siya sa big deal na sobra, pero yeah, nagka-falling out. Ako for me, wala ako sa gulo na yun, pagpapatuloy pa ni Marco. Hindi naman niya ikinaila na may nararamdaman rin siyang panghihinayang lalo na't solid talaga ang kanilang samahan dati. Gayunpaman, tanggap daw niya na ang lahat ng pagkakaibigan ay dumaraan talaga sa pagsubok. Of course, oh. Kasi kami, yung solid na solid ever since before. Diba? Nakakalungkot na may mga times na, ganun talaga, sa barkada, hindi talaga nakukumpleto or may times na nagkaka-falling out. So yun yung mga times na nakakalungkot kasi, ako bilang kaibigan gusto ko lahat tayo happy. Gusto ko lahat tayo walang problema, paliwanag niya. Hindi naman pwedeng masabi sa mga tao na, o kalimutan mo na lang yung ganitong nagawa ni ganito o yung ganitong nagawa ni ganyan, di ba, may kanya-kanyang feelings yan. May kanya-kanyang feelings na may mga mahuhurt, may masasaktan and you can't tell people to, huwag mong maramdaman yung feeling na yan kasi sila yun eh, sabi pa ni Marco. Umaasa naman ang binata na darating ang panahon na magkakabating muli ang kanyang mga kagrupo at babalik rin ang dati nilang pagkakaibigan. Of course, I mean sana, magkaayos kasi hindi naman siya sikreto, di ba? Kumbaga it's an open secret na ganun. But yeah, for me, sana magkaayos lahat, sabi pa ni Marco.